Ayan guys, papakita ko sa inyo ang aming i-bend na Power Mac. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan guys.
Sir, meron ako, sir.
Pakita natin kung gaano kahaba ang binibend ngayon. Ayan. Boss Jaime, ilan nga yung haba niyan?
Ito ay 14.
Oh, 14. 14 feet. Tignan mo naman ang haba niya, no?
Mas mahaba, 22.
May 22 feet pa, oh.
Eh, meron ko doon, 24.
Sobrang haba niya, no? Ilan yan sila nagtutulong-tulong diyan? Lima. Ano, di ba? Di na makakawala yan. Ewan ko lang kung makawala pa yan. Ayan guys, oh, sobrang haba. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima silang nagtutulong-tulong dyan. Kita mo naman yan.
Anim.
Anim na yan.
Ang isa, reserba lang yan mga katatak.
Reserba yung isa.
Oo, reserba isa.
Ang haba na yan. Yung
Eh, habaan mo lang. Putulin mo, pagkatapos pag 9, putol ka ulit, mahaba na.
pag 9 minutes,
Pag 9 minutes, dagdag ka ulit 9 para bigas.
okay na. Ah, si Master, pa ano.
O, mga katatak, ako naman ang mag-video. Yan. Yan, napakahaba oh. Ginawa na lang ng paraan para lang maibin. Yun, nakaisa na. Ayun.
Kami ni Joel, ano lang, easy money lang kami. Ayan oh. Bali lima.
Kaya hirapan lang ako.
Yan. Hindi, okay lang yan.
Hirapan ka na ta?
Oh, sige, sige, sige. Ito kasi yung forma nila, oh. Pag pumunta dito, nakakatakot, mahaba ka agad eh. Oh, yan. Kita mo naman mga katatak, oh. Yun. Hanggang dito sa dulo, si Boyang. Yan.
Boyang dami.
Sanay sa mahaba si Boyang.
Mahaba eh.
Ha?
Mahaba.
Mahaba talaga itong kay Boyang to eh. Kita mo, lagpas-lagpas sa makina, oh. Yun.
Sakto sa guhit ha.
Yun. Oh, okay ang.
Bangat.
Pangalawa, pangalawa! Pangalawa!
Parang madilim yang.
Okay, kita kanina pa na. Oh, guhit yan, di ba?
Sabi sa guhit yan, gitna oh.
Siyempre, Boyang yan eh.
Oh, Boyang yan. Gitang-gitna yan.
Gitna oh.
Yan, oh.
Oh, kumakain ng kalabasa yan.
Oh.
Takot mapagalitan yan eh.
Gagalitan kita.
<laughs> Yan, napakahaba. Lagpas pa sa makina na 4 meters.
Oh, next, next!
Oh, yan, oh.
Kulang ba yun ata?
Yun, oh.
Parang gitna yun.
Yun. Uy, sobra, ah. Palo-palo na lang.
Di ba na sobra, wag lang kulang.
Kita yang.
Hmm.
Oh, yan.
Eh, ano mo?
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
Shout out kay madam.
Ma'am! Kaway, kaway daw kayo!
Oh, kamay-kamay naman, ma'am, oh. Yan.
Nag.
Yasang ALR.
Uwi na naman tayo sa ulanan, kayo Karen.
Ha?
Uwi na naman tayo sa ulanan.
Ay, oo. Tag-ulan na kaya?
Hindi, naambon pa lang.
Yan, ilang balik-balik mga katatak, oh. Uy! Yun, nakadalawa na sila, oh. Yeah. Ito pa.
Ba't pa ako, inaabot sa ano?
Release yata ng train yan, Nong?
Ha?
Release ng train?
Hindi, ano? Klagi ng Power Mac, yung nagbebenta ng mga Apple. Apple iPads, Apple cellphone.
Ah!
Ito yung ano nila, parang rotonda nila sa tindahan nila.
Ayan.
Ah, ito.
Hindi may pangalan yan.
Power Mac. May pangalan nila nakalagay, Power Mac.
Ayan. Baka naman.
Yan, yun lang, sila yun.
<laughs> Lima sila nagatulong-tulong eh.
Power Mac Festival Mall, Alabang.
Dati pinin Power Mac din yon.
Ay.
Dati, yung maba.
Oh, Davao yun.
Oo.
G-Mall, Davao. Ito naman, Festival Mall, Alabang. Mas may to dito. Meron pa kami, ano, La Union. Next chapter.
Hindi na maabot ni Master yung pedal niya, oh. Hindi na makaabot. Nakahiga na.
Nakaliyad na yung operator.
Maiksi yung paa eh.
Sobrang haba na eh.
Yun, nakatatlo na sila. Mga katatak, ilan na lang. Apat, tatlo pa. Lalong mahaba. Ayusin na lang nila doon kasi nagbabaluktot. Nong, hindi nakasali ito nong sa kabila nong. Grabe mga katatak yung haba. 20 feet. Yan. Lumalagpas pa dito oh, sa isang makina oh.
Dapat mo na, ano, sa dati eh.
Hindi illegal entry yan, ong. Lumalagpas ka dito sa kabila.
Illegal entry yan, oh.
Illegal entry nga yan.
Trespassing.
Oo.
Trespassing yun eh.
Pag inusod sa kabila, lagpas sa cutter.
Mga gago yun.
Yan si Bossing.
Nandito yung plancha niya, oh.
8 feet pa yung ka, ano ah. Usod eh. Yun, last na.
Last na. Last na lang.
Ilan, 18 feet yan?
22 feet.
22.
6 meters and 6.4.
Ba? Ba't ganon, kahaba?
Mahigit 6.4 to. 6.7 na, 6.725.
Kita mo, umabot na dito.
Kalahati ng mga kunin eh.
Yan.
Oo, galit na ako sa Christine. Galit na galit ang ano ko yan ah. Yung may nagsabi daw, kumain sa panasan niya. Tapos sabi, wala daw lasa lahat ng pagkain. Galit na galit siya eh. Kung pumunta ka rito para subukan. Sabi niya, ako personal eh. Tinikman ko naman yung mga pagkain sa panasan ko eh. May mga lasa naman. Sarado na lang yung ano yun eh, bansa Quezon.
Kita mo mga katatak, nandun na isa sa cutting, oh. Yan. Hanggang dulo. <laughs> Nandun sa cutting. Pagkatapos, pag inusod na nila, nandito na sa kalagitnaan dito, sa makina. Oh. Yan. Yan ang ginawa nila, napakahaba. 22 feet ang pinakamahaba.
Si Ayan, inabot naman ng hapon. Yun, natapos na rin mga katatak ito. Yan. Natapos din sila. Papunta pa ng ano, anong lugar niyo sa Bulacan?
Santa Maria.
Santa Maria?
San Vicente.
Ah. Ito mga katatak, umaambon. ALR ang nagpabin ng mahaba. Maliwanag man pala hanggang loob. Oh. Yung mga katatak, mag-aalas 5 na. 3 minutes. Ayun, oh. Maambon-ambon. Kailangan magkapote tayo. Ayan o, nakakapote na oh. Para hindi tayo mabasa. Yan, ang iba wala pang layout. Yan o. Ito yung mga mahaba oh. Yan mga katatak, hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Yan, shout out na lang sa lahat. Kay Dennis. Yun. Paring Reb, thank you sa pasalubong. Uy!
Dagdag mo.
Abaw! Thank you, thank you, Paring Reb, ha. May pahabol pa si Paring Reb galing Marinduque. Matikman natin taga Marinduque. Kay Johnny! Kay Paring Johnny! Pinadala mo na?
Pinadala ko siya ng ano, pandialysis.
Yan. Iyakin to ngayon si Rodin. Ah, namimiss niya. Yan, ang dami namin mga tira-tira.